So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So andito ulit tayo upang magbigay ulit ng konting tips and trivia tungkol sa pagmamanok. Okay? So gusto ko lang ikwento mga kamanok, ano? Kanina po sa ranging, nagpunta ako kasi kagigising ko lang ngayon. Ganun talaga ako eh. Pagkakagising sa umaga, pinupuntahan ko agad yung ating mga manok. Chinecheck ko kung okay ba sila, kung meron bang abnormalities, kung may sakit ba sila o ano. So bago ako magpatuka, binibisita ko muna sila. Okay, kung ano ba yung mga gamot na aking ibibigay. For example, nagkasipon, alam ko na yung ibibigay sa kanilang feedings. Okay, yung feedings nila, lalagyan ko ng antibiotic para po mabilis gumaling. So, kanina, galing ako ng ranging, nakita ko tong isang manok na to. Okay, so maayos siya, maayos. Siya po ay sweater hatch. Okay naman siya. Mapula yung muka. Maayos na manok. Kaso, may napansin ako sa kanyang bagwis, sa kanyang pakpak. Merong puwang. Ito. Itong part na to, may puwang. So, para sa akin, reject po yon. Okay? So, possible mamana to ng kanyang mga anakin. Ang gagawin ko ngayon dito, ikakal ko po ito. Okay, para sa akin, hindi po maganda yon. Magandang manok, maganda yung katawan, balansyadong buntot, balansyado rin yung tindig. Magandang manok, sa madaling sabi, maganda rin yung sukat. Pero sa akin po mga kamanok, pag kami nakita kong isang pintas, hindi maayos sa madaling sabi, inaalis ko po kaagad, inia-out ko po kaagad, or kinakal ko po kaagad. Ano? Sayang kasi eh, sayang yung ano, actually hindi yung manok yung sayang. Yung patuka, yung vitamins, at yung ano-ano pang pwedeng ibigay dito, yung pampurga, injectables. Tapos paglaki nito, paggulang nito, may diferensya, may problema. So sa madaling sabi, hanggat maaga, ano, inaalis po natin kaagad yung mga ganitong klase ng manok. Kahit po yan ay may maliit na diferensya, inaalis ko po kaagad. Hindi ko po pinapatagal dito sa aking backyard. Ano, ayoko po kasi magpalaki ng mga rejects. Ayoko pong magpalaki ng mga manok na merong pintas, madaling sabi. Unang-una, ayoko mapintasan ng iba. Pangalawa, ayoko rin magpalaki ng ganito kasi wala rin pupuntahan. Hindi rin naman ito mabebenta ng mahal. Actually, hindi talaga ito mabebenta. Kasi may pintas eh. Ang hirap namang ibigay sa mga baguhan kasi sensitive lalo sila kasi sila yung unang nagbe-breed, baguhan pa lang sila. Possible pag nag-start sila at ganito kaagad yung makukuha nila, wala po silang magandang pundasyon. Kaya hanggat maaari, hindi natin to pwedeng ibigay, hindi po natin to pwedeng i-out. Magandang gawin natin dito yung sikal. Okay? Mabubusog pa tayo. Okay? So, Paano ba? Yun lang naman mga kamanok. Gusto ko lang share sa inyo yung simpleng tips na to para i-inform din yung iba nating mga backyard breeders dyan na nagbi-breed at hindi ko rin sila hayaan na makapag-breed ng ganitong klase ng mga manok. Kahit maganda yan mga kamanok, kahit maganda, kahit quality, kahit maganda ang katawan, kahit hindi nagkasakit, basta merong problema sa kanyang buntot, sa kanyang bagwis, sa kanyang binti, sa kanyang pitso, at kung ano pa man. Okay? So, ganun tayo dito sa ating backyard. Ulitin ko, ito po yung problema nito. Meron po siyang puwang. Ano, puwang. Ang tawag po sa amin dito is kalas. Sometimes yung iba nagtutugma parehas na bagwis, meron nito. Pero ito naman, isa lang. Itong isa okay naman. Okay? Actually, nakakapanghinayang talaga kasi inalagaan mo, binigyan mo ng bakuna, binigyan mo ng vitamins, tapos ini-injectablean mo pa ng vitamins, pero darating talaga sa time na kailangan mong ikal, alisin, para sa ikaunlad din ng iyong backyard. Okay? So, yun lang mga kamanok. Simpleng paalala lang para sa isang vlogger o magmamanok na may concern din sa inyong mga alaga. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.